Hello, mga guys! December 6 karon, Friday. Magpakaon ta sa mga iro. Okay. Ayan. Ayan oh, ready na ang ilang mga pagkaon. Sana ako nang giandam. Ayan. Ang ato mga recipe karon sa ilang pagkaon, mga guys. Mao ni siya. Ah. Kini siya pork chop. Yan. Gibaboy ni. Okay. Ug ham, mga ham, niya paas manok, dayon mga beef, na beef na siya, dayon turkey. Ayan, turkey, beef, baboy, ham, unya at manok, paas manok. Ayan, yan ang ato karon mga recipe sa iro nga pagkaon. Unahon nato paghatod kining ila kang Batoytoy ug kang Teddy Bear. Okay. Okay mga guys, ni nato sa pwesto nila ni Teddy Bear ug ni Teddy Bear ug ni Batoytoy. Ayan na ang ilang mga pagkaon karon. Ham, mga pork chop, paas manok, beef ug turkey. Ayan ang ilang karong mga recipe. Friday karon, petsa 6 sa Disyembre. Okay. Karon ang ato na sa pagkaon katong sa luyo. Si Bakikik na pud og si Rutsin. Ato na pud ihatod ang ilang pagkaon. Kay ni naman ang ilang pagkaon ni Batoytoy ug ni Teddy Bear nagsugod na sa di pagkaon. Okay. Okay mga guys. Kanina sang pagkaon nila ni Bakikik ug ni Rutsin ang atong ihatod dito sa ilahang pwesto. Okay. Okay mga guys. Niya na ta sa pwesto nila ni Bakikik ug ni Rutsin. I-serve na to ila pagkaon. Ayan na. Ang pagkaon nila karon, ang recipe nila. Okay. Turkey, beef, baboy ug manok. Ayan. Tuwa na si Bakikik. Oh, kaon na. Oh, Rutsin, kaon na. Ayan, ang ila karong recipe. Oh, layo na to sa balay. Tora kong balay. Yan, perting tugnawa ron mga guys. 20 ang kuan ron, nang gahi ng tubig diri sa gawas. Tugnaw kayo. Ayan oh, ako na nagidaghan kay para ang ilang sobra unyang gabi eh kanang mga ihas diri nga iring nga way tag-iya mao na mo kaon. Okay mga guys, anda mo na po nako ang ilang gatas.
Ayan, mga guys, ang gatas nila. Atong ipainom karon, 15 ka buok ni siya nga gatas. Oh, 15 ka buok mo na siya oh. Milk. Ayan. Ato nang abrihan, isulod nato dito para i-serve nato sa ila. Okay. Okay, mga guys, naabrihan na nako ang 14 ka packs nga gatas ug naibutang na nako diha. Ako nang i-serve dito sa akong mga iro. Okay. Okay, batay. Ito ang inyong milk ni Teddy Bear, ha? Teddy Bear, come on. Come here, Teddy Bear, come here. Drink milk, come on, drink milk. Ayan, inom na si Juan, Teddy, si Batoy Toy og milk. Unya si Teddy Bear to pa nag ung-ong pa dito. Okay. Kami yon sila naman si Rutsin ang ato tagaan og milk, mga guys. Nanay ilang milk ni Batoy Toy og ni Teddy Bear, si Rutsin na pud og si Bakikik. Okay, Rutsin, Bakikik. Ito na ang inyong milk. Okay, inom na ka mo milk ha. Drink ka mo milk, Rutsin, og Bakikik. Ayan ang inyong milk. Okay. Da, pag drink milk ka ma. Si Rotsin ug si Bakikik, nag-inom na sila og milk. Okay, mga guys. Okay, mga guys, human ko painom og gatas pagpakaon sa mga iro. Yan ako sa akong sala. Tanaw-tanaw na ko sa akong TV, mga guys. Nagpa-relax, relax, mutuyhad sa tiil kay mutuyhad man niya ako lingkuranan, mga guys. Now, pwede na ako ipatikom. Ayan, mutikom man na siya. Unya, pwede sad nako ipatuyhad para makomportable ko sa akong pagtanaw sa TV. Ayan. Ipatuyhad. Okay. Mao na na siya, mga guys. Ang akong TV na nako sala. Nya ako na nako'y gitaod nga Christmas tree. Ayan, may Christmas tree na ko. Okay. Tanaw kog salida sa akong high-tech nga TV nga naay internet. Okay. Ayan, mga guys. Okay. Bye now, mga guys. Human naman ta og vlog mo niya ato vlog karon December 6, Friday, Biyernes nga adlaw 2024. Og dinhi na lang kutob kining atong vlog karon. Hangtod sa sunod na higayon. Good luck, good health. God bless us always. That's all. Bye-bye.